Yo, magandang hapon mga kajetski sa mga viewers natin dyan. Yan. Tayo ay aalis, papunta tayo ng Nasugbu sa Bukana Baguio. Sa mga Bukana vloggers, at naimbitahan tayo doon. So, birthday daw. O, tara, samahan nyo kami. Aalis na kami guys. Papunta na kami ng Bukana. Ay, sasaglit tayo doon. Attend tayo ng birthday ni Surara Asonta Official. Yeah. Yeah. Alright. At yun nga, magkasama kami ni Chef Kalugaw ngayon. Papunta doon sa Bukana.
Yeah.
Alright, abang-abang lang guys. Ay, ito na, sundo namin. <laughs> Ayan na may birthday. Ayan.
Happy birthday.
Yeah, birthday.
Tara, doon tayo.
Tara.
Tayo ba naman eh?
Ang motor mo?
Hindi, siya magdadrive. Ayan. Sinundo tayo ng may birthday. <laughs> Nandito na tayo guys. Yan guys, natuloy na tayo dito sa birthday. At nakarating na tayo dito kay Asonta Official. <laughs> Kay Surara.
Andito din si Sue Ramirez.
Ayan. Sue Ramirez. Ayan, ating aking ate Bade. Ayan. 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 Dito tayo. Ayan.
At kasama natin si Kabugay at saka si Kalugaw, Kabugay, here.
Ayan si Kalugaw. Si Kabugaw coming here.
Kabugay, Kabugay.
Ayan, si Kabugay.
Di ba si Kabugay?
Ayan.
<laughs>
Andito. Ayan, ito yung may birthday guys. Ayan o.
Ay, ang pangit noong yan.
Happy birthday. Ayan si Sue. Yeah!
Hi!
<laughs>
Hello!
Yan.
Ganon!
Yan, maganda. Hindi kayo marunong.
Hindi kayo marunong.
<laughs>
Sino yan? Sino yan?
Katano, shout out.
Ay, Kuya Katana at Kuya Marco.
Yan.
At sa mga Kasangga Foundation, shout out, I love you.
Yeah. Yeah.
Say I love you!
<laughs> Kaunting oras na lang kami mag-i-stay dito, mga if your minutes, uuwi na kami dahil ano. Ayan.
Buti ikaw, single ka, yun may side ka.
Ayaw mo na yan, may side ka rin.
May dadaanan pa.
<laughs> Yan.
Ano ko? Ayan nga, nagme-message na eh.
Maraming maraming salamat po sa pag-invite nyo dito sa amin, Ma'am Sue at kay Ate Bade.
Anong oras daw ko uuwi eh?
Yan, thank you.
Oh, wait nyo ang pagpunta namin kay Kuya Jetski.
Yan, abang kayo, abang kayo doon.
At saka kay Kuya Kalugaw.
Pasyal kayo doon.
Yan, yan.
Pasyal kami diyan.
Yan. So, yan, maraming salamat.
Ayan guys, pa-support sa aking channel, Sue Ramirez TV.
Siya pa ngayon ang nagka-promote.
Hello.
Sa halip na i-promote, eh, siya nag-promote.
Sige. Ituloy mo lang. At Ma'am Sue, tuloy mo lang.
Kung ako sa'yo, suko na ako, wag ka na mag-ano, wag ka na mag-live.
<laughs> Kaya pala so.
So,
Suko na!
Ako sa iyo. <laughs> Patay tayo dyan. Ayan. Ayan, hanggang kaunting oras na lang uuwi na kami kasi ano, may naghihintay sa amin na invited doon sa
But for me, pa east, pa west, pa south, but pa north is the best. Who is that mo?
Baka dumaan pa kayo sa tulay, ha?
Maya-Maya. Ay, hindi namin. Bawal doon.
<laughs> Bawal ba?
<laughs> Baka kayo na...
Baka tayo mahuli ng ano.
<laughs>
<laughs> Police.
Saan kayo dumadaan sa taas, dito sa, ano, sa taas, hindi dito sa baba.
Sa baba.
Hindi, ayaw namin.
Anong taas?
Gusto namin ibabaw Guadalupe.
Iisa lang naman yung daan dun eh.
Ayaw namin ng ilalim Guadalupe.
Hindi, ibig sabihin dito
Ah,
<laughs>
kayo nadaan sa may Canyon Cove, sa Terasa.
Oo.
Oh, kanyang cove. Yan, yan. Yan.
mas maalwan yata doon ang daan, ano?
Mas mabilis.
Oo, kasi ano na yun, super highway.
Mabilis. Kasi kung iikot pa, Looc, ang layo.
<laughs>
Lang.
Kaya nga, layo.
Malayo yun.
Tapos ang pangit ng daan doon.
Ayan.
6 and
Nakakatakot pang daan doon, ano?
Walang ilaw doon sa ano, mula
7, hello po.
Ay, salamat nga pala kay Kuya.
Dayap hanggang ano.
Ito yung asawa na may birthday yan. Yan. Ay.
Ay, ano ang aming pinsan na pangit. Ay, Pangit nga!
<laughs> Ayan, salamat po. Ayan, so, yan, okay. Alright. Thank you so much. Bye-bye. Peace out.